Pinag-aaralan pa rin ngayon ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Junior kung paiiralin ba ang command responsibility doctrine sa nangyayaring pamamaril ng isang pulis sa Malabon City. Paliwanag ng general, kasalukuyan pa kasing gumugulong ang investigasyon ng kapulisan ukol dito matapos na ipag-utos ni National Capital Region Police Office Chief Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez Junior ang extensive investigation sa naturang pamamaril ng pulis na kinilala si Patrolman Zenjo Del Rosario na miyembro naman ng Station Drug Enforcement Unit ng Malabon City Police Station at kumitil sa mga biktimang sina Jay Bacusmo at Alexus Gutierrez, habang sugatan naman ang isa pang biktima na kinilalang si Baby Tadian Mon. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek at nakatakda namang sumailalim sa paraffin test at medical examination. Pakinggan pa natin ang dagdag na pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Junior
Tingnan natin, uh, mahirap naman na pag uh, agad-agad. Uh, I don't want to be uh, yung uh, talon tayo agad sa command responsibility. Tingnan natin kung up to what extent is uh, yung uh, uh, may knowledge in sa operation. Uh, but uh, tuloy-tuloy na yung investigation, uh, ipapa- ipapile natin yung dapat na maitira na kaso. May mga witnesses, uh, all the needed forensic uh, and uh, other, uh, other uh, mga scientific uh, uh, forensic investigation na dapat gagawin ng pulis ay ginawa na. So, antayin na, na lang natin yung mga maipipila, maipipilang kaso.
Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!